Are built with the electronic pickup to play along with the amplified speaker.
Ito, ito, ito. Abot pa. Favorite yan ni Maria.
Bitoy! Bitoy! Hindi ka na!
Elsa!
Oh.
Hoy! Dali, dali, dali. Ano, pakinggan niyo to, pakinggan niyo, ha?
Okay, tay. Kaya mo naman pala eh.
Hindi, sa ukulele, oo, mahirap yung gitara eh.
Hindi, tay. Magkaiba lang yung chords pero parehas lang sila.
Hindi kaya. O, ilan ang kwerdas ng gitara?
6.
Ilan daliri mo?
5.
Ilan kwerdas ng ukulele?
4.
Oh, di ba? Sa gitara, kulang ka na isa. Dito sa ukulele, sobra ka pa ng isang daliri. Babalik ako sa mall mamaya, bibili ko yung ukulele. Sino gusto sumama?
Ako!
Sabi ko na nga ba, o teka, sandali. Sabihan niyo si Robert ha, baka magtampo na naman niyo.
Sir, yan lang po yung mga available namin ngayon eh. Bihira kasi magpadating ng mga ukulele ngayon. Eh kung meron mang dumarating, sir, eh nabibili din kagad, lalo na pag branded.
Talaga? Alin ba dyan yung pinakamahal?
Yun po, sir, yung black.
O sige, yan lang ako kunin ko, ha?
Sige po, sir.
Ito.
Sandali lang po.
O, sige, sige.
Wow, ang swerte mo naman, Clarissa. Sigurado sa'yo mapupunta yan.
Hindi, ah. Pag-aaralan ko maigi yan.
Tama ka, kuya.
Pasayin lang po.
Ganun din yung sinasabi niya sa gitara eh.
Eto na po, sir. Thank you po.
Thank you, ah. George, saan ba makakakuha nung talagang magandang ukulele?
Sir, the best po yung direktang galing Hawaii. Ang magandang brand po yung Ko Aloha.
Ko Aloha.
Opo, sir.
Sa Hawaii, ha? O, sige, thank you. O, halika na, halika na.
Welcome po, sir.
<laughs> Oh, Robert.
Sir, ako. Tingin nyo, anong bagay kayong instrumento sa akin?
Hindi ka ba mahirapang magmaneho habang tumutugtog?
Hindi, sir. Mapapractice naman po yun eh.
Ah. Ay, alam ko na kung anong bagay sa'yo.
Ano po?
Ayoko, lele. Teka na, baka tumingin ka pa sa piano eh.